Kalsada, Pintura, Coach Frankie Lim kontra Coach Yeng Guiao. Dalawang koponang nais na makaangat sa standings matapos ang ilang dikit na laban, kontrobersyal na laro at mga kakaibang pangyayari sa mga manlalaro tulad di umano ng kulam. Sa video natin ngayon, halika at tayo magbalik tanaw sa laban ng NLEX at Rain or Shine.
That was his first drive, and here he is, hanging up in the air, being that strip.
That ball, yes. He's reading Chafee very well. Oh, look at that!
Oh, Nambatac with the Pinoy step. Almost a turnover. There it is.
Oh, what hustle here.
And Chafee Jr. with the slam.
Dunks. Iyan nga ang mangilan-ngilan sa mga puntos nitong kapalit na import ni Thomas Robinson. Itong si Chafee Jr. tila may galit sa ring kapag sumasalpak. Exciting naman maglaro ngunit may kailangan pa marahil patunayan sa PBA. Sa gabing ito nga, nakapagtala naman siya ng 32 puntos sa loob ng higit 40 minuto.
Sean Anthony finding Chafee Jr.
Oh! Coming here in Rain or Shine. Oh!
Through the contact, Chafee Jr. Another look at that here.
Oh, beautiful pass there on the part of Matt Nieto.
Banggit ni Coach Yeng Guiao sa mga nakaraang mga panayam sa kanya, para bang may mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya ang nangyari sa isa sa kanyang mga rookies. Pabiro pa nga niyang sinabi na sa larong ito, nag-alay pa sila ng manok at baboy para kay Keith Datu. Hindi biro ang ginawa ng manlalarong ito para sa Elastopainters ngayon. Mabibigat ang kanyang mga blocks. Timely rin ang kanyang mga naipukol na tres.
College level was a double-double machine as Keith Datu erases a shot from BGR.
That's the value of having Keith Datu on your team.
Gonzalez finds BGR, attacks Datu. It's the battle of the big men, and so far, Datu has been a nightmare for BGR.
Wow. Yes.
Storyline here for Rain or Shine. Keith Datu pulls up for three. Yes! Akot, the find to Nambatac. Nambatac with the fake to drive. Datu in the corner, and Datu!
Again!
Kung ang import ng kalaban puro dunks ang ginawa, ibahin mo itong import ng Rain or Shine. Hindi man nakadunk sa larong ito ay naging epektibo naman ang kanyang mahusay na pagpwesto sa ilalim upang maging benepisyaryo ng magagandang pasa sa kakampi o di kaya naman makakuha ng mga offensive rebounds tapos biglang itututok na lang ang tira para pumasok sa ring ang bola. Paulit-ulit itong ginawa ni Demetrius Treadwell.
Treadwell on the attack. The little Euro.
Nagtapos ang laro sa final score na 113-101 pabor sa koponan ni Coach Yeng Guiao. Naging malaking bagay para sa Elastopainters ngayon ang kanilang rebounding at depensa na kung saan lumamang nga sila ng bahagya sa Road Warriors. Higit na marami lamang din talaga ang nakapag-ambag para sa Rain or Shine at hindi sila kinulang ng firepower ngayong gabi.
Did a nice facial on him with this nice swat on Stokes Chafee.
Compliment.
There's a good challenge here.
Seryosong tanong kaibigan, at sana ay mabasa ko nga ang iyong sagot sa comment section. Ano sa tingin ninyo ang dahilan kung bakit wala na masyadong nanonood ng live sa PBA? Evident o kapansin-pansin din kasi talagang napakaraming bakanting upuan sa laro ng NLEX at Rain or Shine. Pero malay natin, sa susunod ay dumami na muli ang manood.
And Nieto wide open, despite the late challenge from Gabe Norwood. Well, finding Gabe! Gabe for three! Yes!
Oh!
Taste the lead since the beginning. The referees check, and it's surely in. Rain or shine.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.